Good morning mga buddy, mga idol. So ngayon mga idol, nandito ako sa aming probinsya, sa Negros Occidental, sa Negros Occidental Province, Calatrava mga buddy. Ah, magbakasyon muna mga buddy kasi buburing talaga sa, sa duty mga buddy. Dito muna ako mga buddy, nagsilsil sa aming probinsya. Mga magandang tanawin mga idol, ang aming lugar. O, makita nimo doon ang kita nimo dito ang mga magandang tanawin. Like like that. Oh, like this. Okay. Mga buddy, enjoy. Yan ang lugar namin sa probinsya, sa Negros. Mga
You doing there? You doing there?
Hi. Shout out YouTube. YouTube. Okay.
Asa man ka nalibang di pa? Layuan mo gud.
Bye-bye mga idol. Subscribe my channel.